Nanalangin ka na ba, naghintay, at nagtanong kung bakit hindi pa sumasagot si Diyos? Naramdaman mo na ba na, gaano man kalakas ang iyong pananampalataya, parang matagal ang sagot? Ang katotohanan ay hindi kailanman nade-delay si Diyos, kumikilos siya sa tamang panahon. Ngunit paano natin maunawaan ang oras na iyon? Paano natin malalaman kung ang paghihintay ay isang pagsubok, paghahanda o proteksyon? Ngayon, matutuklasan mo kung paano ang iyong pananampalataya ay maaaring magdala ng tamang sagot sa tamang oras. Maraming beses, sa ating paglalakbay ng pananampalataya, dumaan tayo sa mga panahon ng paghihintay na parang walang katapusan. Minsan, nagsisimula na tayong magtanong, baka nakalimutan na ako ni Diyos? Masakit ang paghihintay, mahirap at ang pag-aalala ay tumataas araw-araw na walang sagot na dumarating. Ngunit narito ang malaking katotohanan, ang pagkaantala ay hindi nangangahulugang nakalimutan ka na ni Diyos o nagiging indiferente siya. Sa katunayan, sa oras ng paghihintay, gumagawa si Diyos ng makapangyarihan sa loob mo. Inihahanda niya ang iyong puso, hinuhubog ang iyong pananampalataya, at inihahanda ang sagot na matagal mong inaasam. Kapag tinitingnan natin ang mga kasulatan, makikita natin ang mga halimbawa ng mga tao na dumaan sa mahabang paghihintay bago natanggap ang sagot mula sa Diyos. Si Ana, halimbawa, ay nanalangin ng maraming taon para sa isang anak. Alam niyang may kapangyarihan si Diyos na magbukas ng sinapupunan, ngunit kailangang maghintay siya. Naghintay siya ng matiwasay, tinitiyak na ang tamang panahon ng Diyos ay perpekto. At nang dumating ang tamang oras, sinagot ni Diyos ang kanyang panalangin, hindi sa simpleng paraan, kundi sa isang milagrosong paraan. Si Samuel, isang dakilang propeta ng Israel, ang anak na matagal niyang pinapangarap. Baka nararamdaman mo na parang si Ana. Nanalangin ka na, humiling ka na, ipinakita mo na ang pananampalataya, ngunit hindi mo pa rin nakikita ang sagot. Narito ang lihim, ang panahon ng Diyos ay hindi kailanman pareho sa ating oras. Sa katunayan, kumikilos siya sa kanyang sariling oras, na laging perpekto. Sa Ecclesiastes tatlo oras labing isa minuto, sinasabi sa atin ng Biblia, ginawa ng Diyos na maganda ang lahat sa kanyang takdang panahon. Ibig sabihin, may takdang oras si Diyos para sa lahat ng bagay, at kapag dumating ang oras na iyon, ang sagot ay magiging mas kamangha-mangha kaysa sa iyong inaasahan. Tulad ng magsasaka na nagtatanim at naghihintay ng ani, si Diyos ay gumagawa sa likod ng mga eksena, inihahanda ang lupa para sa iyong pag-aani sa tamang panahon. Ngunit hindi nagmamadali ang magsasaka, nagtitiwala siya sa proseso, naniniwala siya na sisibol ang binhi at sa tamang oras, darating ang ani. Sa Diyos, ganun din ang proseso, may panahon para magtanim, panahon para maghintay, at panahon para mag-ani. Ang iyong pananampalataya ay parang binhi. Habang ikaw ay naghihintay, ito ay lumalago sa iyong puso, pinapalakas ito, upang pagdating ng sagot, handa ka na itong tanggapin.
Kaya, paano natin mapananatili ang pananampalataya sa mga panahong ito ng paghihintay? Una, mahalagang tandaan, huwag tumigil sa pananalangin. Ang panalangin ay ang ating direktang koneksyon kay Diyos, at kahit na matagal ang sagot, ito ay nagpapanatili sa atin na matatag. Kapag tayo ay nananalangin, ipinapakita natin ang ating pagtitiwala na naririnig tayo ni Diyos, kahit hindi natin agad nakikita ang sagot. Huwag mawalan ng pag-asa sa pananalangin. Kahit na hindi mo pa nakikita ang resulta, magpatuloy ka lang sa panalangin. Ang patuloy na pananalangin ay isang pagpapakita ng matibay na pananampalataya. Ang ikalawang hakbang ay panatilihing bukas ang ating puso sa pasasalamat. Ang pasasalamat ay nagdadala ng pagpapala mula kay Diyos. Kahit na hindi pa natin nakikita ang sagot, mahalaga pa rin na magpasalamat tayo kay Diyos sa kanyang mga pangako at sa lahat ng kanyang ginawa na. Ang pasasalamat ay tumutulong sa atin upang magtuon sa mga bagay na ginawa na ni Diyos at nagbibigay lakas upang patuloy na maghintay. Kapag tayo ay nagpapasalamat, binabago natin ang ating pananaw mula sa kakulangan patungo sa kasaganaan ng Diyos at nagdudulot ito ng kapayapaan sa ating puso. Ang pangatlong hakbang ay kumilos na parang ang pagpapala ay darating na. Maaaring mahirap ito, ngunit ang pananampalataya na walang aksyon ay patay. Kung talagang naniniwala ka na darating ang sagot ni Diyos, mamuhay ka na parang narito na ito. Magsalita tungkol dito, maghintay para dito, maghanda para dito. Ang pananampalataya ay hindi lamang ang maghintay ng walang ginagawa, kundi ito ay ang kumilos ayon sa mga bagay na iyong pinaniniwalaan na gagawin ni Diyos. Ipinapakita nito ang lalim ng iyong pagtitiwala sa Kanya. Ngayon, habang naghihintay ka, mahalagang kilalanin ang mga palatandaan na malapit nang sumagot si Diyos. Una, magbigay pansin sa mga hindi inaasahang pinto na nagsisimulang magbukas. Minsan, nagsisimula si Diyos na ihanda ang daan bago niya ipadala ang kumpletong sagot. Maaaring ito ay isang bagong pagkakataon sa trabaho, bagong pagkakaibigan, o pagbabago sa iyong sitwasyon. Ito ay mga palatandaan na kumikilos si Diyos. Pangalawa, ang iyong pananampalataya ay dadaan sa malalaking pagsubok. Maraming beses, ang kaaway ay magpapalakas ng kanyang pag-atake, lalo na kapag malapit nang dumating ang sagot ni Diyos. Huwag mawala ng pag-asa, ito ay tanda na malapit nang kumilos si Diyos. At, panghuli, makakaranas ka ng malalim na kapayapaan, kahit na hindi mo pa nakikita ang sagot. Ito ay tanda na gumagawa si Diyos sa iyong puso at ang sagot ay malapit na. Kung narating mo na ito at nagtataka, paano kung hindi sumagot si Diyos, tandaan mo ito, hindi kailanman nabibigo si Diyos. Kung siya ay nangako, tutuparin niya. Kung hindi pa dumating ang sagot, ito ay dahil naghahanda siya ng mas higit pa kaysa sa iyong inaasahan.
Hindi ka nakalimutan ni Diyos. Alam niya ang tamang oras, tamang lugar, at tamang sandali para kumilos sa iyong buhay. Ang iyong pananampalataya ay nagdadala ng tamang sagot sa tamang oras. Hindi mo kailangang mag-alala sa pagkaantala, ito ay bahagi ng perpektong plano ni Diyos. Agora, pare por um momento e reflita, você está pronto para confiar no tempo de Deus. Es disposto a continuar esperando, sabendo que Ele tem o melhor para vós. Quando vós confiar plenamente no tempo divino, ver como a resposta de Deus vai transformar sua vida de maneiras que vós nunca imaginou. Se você viveu um momento em que Deus respondeu na hora certa, compartilhe nos comentários. Seu testemunho pode ser exatamente o que alguém precisa ouvir para continuar esperando no Senhor. E se você está lutando agora com a espera, saiba que não está sozinho. Deus está com você, Ele te ama, e Ele vai responder no tempo perfeito. Confie. A espera difícil, especialmente quando estamos precisando desesperadamente de uma resposta. Quando a resposta de Deus não vem como esperamos, somos tentados a questionar se Ele está ouvindo nossas orações. Lembrando de Abraão e Sara, que esperaram dalawampu't lima anos pela promessa de um filho. Eles passaram por momentos de dúvida, mas no final, o filho que Deus prometeu veio na hora certa. Quando enfrentamos a espera, podemos nos sentir impacientes e frustrados, mas importante entender que o tempo de Deus perfeito. Abraão e Sara nos ensinam que que é reforada no tempo da espera. Deus usa a espera para trabalhar em nós. Às vezes, Ele precisa nos preparar, fortalecer nossa e aumentar nossa confiança em Ele. Em Isaías apatnapu, tatlumpu't isa, vemos que aqueles que esperam no Senhor têm suas forças renovadas. A espera tem um propósito. Ela nos ensina de confiar em Deus mais do que em nossas próprias forças. Durante esses tempos, Deus quer que olhemos para Ele, que busquemos sua vontade, que nos transformemos mais sua imagem. Medida que aguardamos, aprendemos a depender mais de Ele e menos de nossas próprias habilidades. A espera também um teste de nossa fé. Deus permite que enfrentemos situações em que nossa seja testada para que possamos crescer em confiança. Quando aguardamos por algo, uma oportunidade para nos perguntarmos, se realmente confio em Deus? O teste é preparado para a grande resposta. Isso pode ser visto na história de José. Ele foi vendido pelos irmãos, passou por prisões perseguições, mas Deus estava com ele o tempo todo. Quando chegou a hora certa, José tornou o segundo no comando do Egito.
Isso não foi por acaso, mas um resultado do tempo que ele passou sendo refinado e preparado. Sua fé foi testada, Deus foi fiel para cumprir suas promessas. Durante o período de espera, temos chance de crescer espiritualmente. Isso nos tempo para refletir sobre nossa jornada, avaliar onde estamos em nossa vida. A espera pode ser vista como uma oportunidade para melhorar em áreas de nossas vidas que talvez não estivéssemos observando, como o perdão, de paciência ou caráter. Em Tiago um, quatro, somos lembrados que perseverança deve ter obra completa. A espera não apenas para aumentar em Deus, mas também para melhorar como indivíduos. Quando a resposta chega, não apenas o que esperamos cumprido, mas também nos tornamos mais maduros na fé. Quando a resposta chega, ela tem um impacto poderoso em nossa vida. Mas ainda mais importante, ela pode servir como um testemunho para outros. Quando Deus responde, Ele não apenas nos abençoa, mas usa nossa história para impactar a dos outros. Não se esqueça de compartilhar seu testemunho. Lembre-se do que Deus fez na sua vida e use isso para encorajar outros em sua jornada. Quando você testemunha as respostas de Deus, você fortalece que de outros pode ser razão pela qual alguém decide confiar em Deus novamente. Quando recebemos a resposta de Deus, a primeira atitude que devemos ter um coração cheio de gratidão. Gratidão nos mantém humildes e reconhece que tudo o que temos vem de Deus. Após esperar por tanto tempo, quando a resposta chega, importante expressar nossa gratidão a Deus. Isso o que nos mantém em um relacionamento mais profundo com Ele. Quando somos gratos, nossa se fortalece ainda mais, se podemos ver as promessas de Deus de uma maneira mais clara e profunda. Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.